Ate, nandito lang siya sa paligid. Natatakot ako.
Sa isang lugar ng Malolos, nakatira si Janine. Si Janine ay high school pa lamang noon. Kakalipat lang nila ng bahay sa lugar ng Malolos. Ang bahay nila ay di pagkanoong kaayos. May iisa silang kwarto kung saan doon sila nagtatabi ng kanyang mga kapatid. Ang kama ay nakatabi lamang sa bintana. Isang araw nang sila ay matutulog na, si Janine ay may biglang naramdamang pangangamba at takot sa paligid niya.
Ate, di ka ba natatakot sa linipatan natin?
Di naman, huwag kang mag-alala dahil kakalipat lamang natin at di ka lang sanay sa bahay na linipatan natin. Normal lamang yan, mabuti pa at matulog na tayo. Sige ate. Pumikit ako noon nung nagising ako ng 3 o'clock nung naalipungatan ako dahil may humahablot ng buhok ko.
Ma, ate.
Mahina niyang sabi. Sinubukan niyang hawakan ang kamay nung humahablot sa kanya, ngunit hindi matanggal. Nang siya ay nagising bigla.
Panaginip lamang pala yun. Ngunit bakit walang tao sa paligid? Ate? Nasaan kayo?
Ngunit tila bang walang nakaririnig sa akin nang biglang nagbukas ang pinto. At ako ay may nakitang nakatayo. Hindi ko maaninag ang kanyang itsura.
Ili, tulugan ay wala tiri.
Nang pagsulyap ko, nawala siya. Natatakot na ako noon at ako ay napapikit uli at pagdilat ko.
Isa na namang panaginip. Ito na ba ang realidad? Hindi na ba ito panaginip? Ate, buksan mo yung ilaw. Bakit? Anong nangyari? Okay ka lang ba? Panaginip lamang yan. Ate, nandito na siya. Natatakot ako. Sino? Bakit? At nasaan? Huwag ka mag-alala. Nandito lamang ako. Tatabihan kita.
At sila ay tuluyan ng natulog. Ang isang hindi alam ni Janine na ang singsing na kanyang napulot ay ang singsing ng babaeng namatay sa kwarto dahil pinatay ng kanyang asawa. Ngayon ay hindi na siya matigil at tuluyan ng nangangambala ang kaluluwa ng babaeng namatay.
Ili, ili, tulaganay, wala tiri, imoy nanay, katutienday, pakalpapay, ili, ili, tulagan.
Bago matapos ang video to, shout out muna tayo. Shout out kay Z Animation sa tumulong sa akin sa paggawa nito. Nagbigay siya ng mga advice. Shout out kay Chill Rich Cat, Prime Year, pati na din kay Ate Sisi Animates. Isa siya sa mga nagbigay ng advice sa akin dahil baguhan ako dito sa horror animations. Shout out sa buong Spades, kila Ate Ganabani, Naomi, Chloe, Ayen, at sa iba pa. Ayun lang.
At bago nga pala matapos ang video ito, gusto ko lamang pasalamatan ng mga nag-advise, tumulong sa akin upang mag-start ng animation na horror. Kay Daddy C Animates at Mami CC Animates. Sila ang tumulong sa akin sa pag-a-animate. I mean, nagbigay sila ng mga advice, ideas, at ayun. At salamat din kay Janine Sagaino sa pagpayag ikwento ang istorya niya dito. Kayo ba? May horror story na ba kayo? May kwento ba kayo at experience dito? Huwag kayong mahihiyang mag-comment down below at ikwento sa akin, i-share sa amin ang inyong kwentong kababalaghan. At huwag nyo nga palang kalimutan mag-like, share, subscribe, at i-click nyo na din ang notification bell para maging updated kayo sa aking mga bagong videos. I-follow nyo na din ang aking FB page, ang aking FB account, at pati na din ang aking mga TikTok at any social media platform. Ang link ay nasa description. And ayun lang, salamat sa panonood. Ito ang aking unang-unang-unang horror story na kwinento, na inanimate, pinaka first video na horror ko. Kung kayo ay may kwentong kababalaghan, huwag kayo mahiyang magsabi sa akin at para aking mabigyan buhay ang inyong istorya. Ayun lamang. Paalam.